binabantayan na ng DICT ang ilang website ng gobyerno maging ang website ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ito ay matapos batuklasan na ilang hacker mula China ang umaatake rito. Yan ang ulat ni Noel Talakay. Tinitiktikan o pinamanmanan ang mga ilang website at mga internal email ng gobyerno. Ito ang kinumpirma ng Department of Information and Communications Technology o DICT sa isang weekly news forum sa Quezon City. Sinabi ni DICT Undersecretary Jeff IND na ang mga hacker ay nag-ooperate sa China. Isa sa mga nadiskubre at nadepensahan ng kagawaran ang website ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA ayon sa DICT na pag-alaman mula sa China Unicom ang mga umatake, isang communication company na pinapatakbo mismo ng Chinese government. Hindi po ito tumuloy. Ibig pero ito po ay isang klase ng brute force attack upang i-take down ang ating Overseas Welfare Overseas Workers Welfare Administration We we were able to detect that the attackers were coming from China Unicom. Batay sa kanilang investigasyon, nangyarang pag-atake sa website ng OWA nitong nakaraang dalawang linggo. Bukod dito, mayroon pang tatlong hackers na tumitiktik naman sa domain ng pamahalaan sa pamamagitan ng Google Workspace at napag -alaman. sa China rin nag-ooperate ang mga ito. Kinilala ang cyber attackers sa username na Lonely Island, Minder at Panda. Sa loob ng Google Workspace, siyempre, merong maraming mga kliyente. Ah, ang hinanap nila, gov.ph. Uh, ah, sa so hinanap nila, gov.ph. Pero kahit nakita nila gov.ph, hindi pa rin nila inatake yun. Hinahanap nila kung sino yung naglalagin as administrator. Selective siya, selective. Pag nakita niya na ikaw ay administrator, doon na. Doon siya kukuha ng information sa'yo. At ang mas nakakabahala, na po doon yung uh, website ng ating pangulo na si na yung bongbongmarcos.com tiniyak naman ng DICT na napigilan naman nila ang lahat ng ito at hindi na muling makakapasok pa sa mga domain ng pamahalaan ang mga hackers siniguro rin ng ahensya na walang nakuhang mga impormasyon na maaaring gamitin laban sa Pilipinas Kuha yung information Hanggang dun pa lang. Wala silang ginawang privilege. Kung baga, hindi sila kumuha ng datos, hindi sila nag-transmit, hindi nila pinataas yung kanila, hindi nila talaga in pa yung system. Kumukuha lang ng impormasyon. Paulit-ulit na kumukuha. Sinatsaga nila yung informasyon. Patuloy umano silang nagbabantay para hindi na ito maulit pa. Iginiit din niya na hindi pa nila tiyak kung may kinalaman ba dito ang pamahalaan ng China. Sa ngayon, patuloy ang kanilang ginagawang investigasyon okol dito. Noel Talakay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.